Eto nga pala yung araw na pupunta kami sa eskwelahan dito sa Magalang. Halos kakagising ko lamang nga dyan guys, nagtoothbrush lamang ako at naghilamos, sabay na akong nagbihis.
Narinig ko nang tumatawag dyan si Daddy Mac kaya agad na akong lumabas.
Yung unang eskwelahan na pinuntahan namin guys ay yung malapit lamang dito sa amin. Kung magta-tricycle ka guys, mga three to five minutes lang ay nandito ka na sa eskwelahan. Nakabukas na dyan yung gate dito sa eskwelahan kaya tuloy-tuloy na rin kaming pumasok. Sa totoo lamang guys ay first time naming pumasok dito kaya hindi namin kabisado yung pasikot-sikot dito sa school. Balak ko na kasing i-transfer si Kuya Jelo at si Kuya Bastie guys dito sa Magalang. So magtatanong kami dito kung papaano ba ang proseso nila kapag transferee yung mga students. Kung ano ba dapat yung ipasa namin na requirements dito sa school at itinanong ko na rin dito kung ano ang magiging schedule nila kung sakali man na ma-enroll sila dito. Pagkatapos nga namin dito sa school ay pumunta naman kami dito sa mga nagtitinda ng tiles. Bumungad naman itong mga magaganda nilang lababo na nakadisplay sa harapan ng kanilang tindahan. Sinamahan namin dyan si Ate Len dahil bibili siya ng tiles para sa pinapagawa niyang banyo. Nakita nga namin itong tiles na to guys, na kamukha ng nakalagay sa tiles ng aming tindahan. Akala ko nga guys ay old design na yan kaya wala ng stocks, pero meron pa pala. Habang bumibili nga dyan ng tiles si Ate Len, eh nakita naman ni Daddy Mac itong mga nagtitinda sa harapan ng tindahan. Inaya niya akong lumabas at magtitingin daw kami kung ano ang mabibili namin dito. Guys, alam nyo ba na nasa one hundred pesos lamang per piece yung mga tinitinda nilang manok dito? Pwede ka ring mamili ng mas malaking chicken pero same price lamang ito. Sabi nung nagtitinda guys ay good call daw itong mga chicken na to. Hindi yung typical na manok na binibili natin sa palengke kaya daw mas mura ito. Matagal lamang itong palambutin guys pero masarap naman ito. Kaya don't worry, worth it pa rin naman ang one hundred pesos mo. Pagpasok namin ulit dito sa tindahan ng mga tiles, nakita naman ni Daddy Mac itong mga shower. Sabi niya pag may pera daw siya ay bibilhin niya daw ito. Natawa nga ako sa kanya dahil kapag nabili niya daw ito guys ay gigiling daw siya sa banyo ng bonggang-bongga. Hinang waka papa mong tiyempo ne soik pelabasnan mo paring magobra bayo me giniling.
Pasimple ka pa mo na ito ang ating kapalambala.
Pagkatapos naman namin dito guys ay pumunta pa kami dito sa isang eskwelahan pa sa Magalang. Mas malaki ang eskwelahan na to kesa doon sa una naming pinuntahan. Baka guys ay dito na lang namin sila papag-aralin pero hindi pa kami sure. Dito sa Magalang guys ay sa Monday pa mag-start ang kanilang enrollment. Pag-uwi namin sa bahay ay agad na rin kaming naligo dahil pupunta rin kami ngayon sa Angeles. Sinusulit namin ang bakasyon dahil malapit nang pumasok na naman sa eskwelahan si Kuya Jelo at si Kuya Bastie. Kapag umaalis talaga kami ng bahay guys ay nakaugalian na namin na isarado ang kontador ng aming tubig. At dahil nakapagluto na ako dyan ng kanin guys, kaya idinala na lang namin ito sa Angeles at meron na rin pala kami dalang ulam dyan. Para pagdating namin doon ay kumakain na lamang kami.
Naalala ko nga pala, meron pala akong nilabhan kaya naman nagpatulong muna ako kay Daddy Mac para isilong ito. Pag minsan kasi hindi mo talaga natatansya yung panahon, yung sobrang init, tapos bigla na lang uulan. Pagkatapos maisara ni Daddy Mac ang bahay ay nagbiyahe na rin kami papuntang Angeles.
O paano guys, yun lang muna at kita-kita na lang tayo ulit sa aming next vlog. Bye!